Hello guys, ipapakita, ipapakita ko sa inyo kung paano matanggal yung naninilaw sa kilikili ng inyong mga damit. Yan guys, tingnan nyo mabuti yan. Sobrang dami ng dilaw niyan, yan. Akala ko nga hindi matatanggal yan eh. So ganito lang ilalagay nyo guys. Lagyan nyo ng color powder, char. Kahit anong powder naman guys, pwede naman. Yan. And then lagyan nyo ng baking soda guys. Yan. Kung saan mismo yung mayroong naninilaw na kilikili guys. Yan. Budburan nyo lang siya. Yan guys, baking soda nga. Oh. And then lagyan nyo guys ng mainit na tubig. Yan. Ganyan lang po siya. Yan. Bubudburan nyo lang siya ng powder and then baking soda and then mainit na tubig guys. And then dahan-dahan lang guys, baka mapaso din kayo. Yan. Ganyan lang siya guys. Tapos lagyan nyo lang ulit pag hindi pa kayo kumbinsido guys na ano. Yan, ganyan lang. Nilagyan ko ulit siya ng baking soda kasi gusto ko talaga matanggal siya. Yan. So first time ko lang din to ginawa, napanood ko lang yan sa Facebook. So ngayon ginaya ko and then binidyo. Lah, naparami yung ano ko powder. Pero okay lang yan. Tapos lagyan nyo ulit ng mainit na tubig. Yan, kung saan mismo yung naninilaw na part. Ayan guys. So pagpasensyahan nyo na ang aking boses dahil hindi man talaga ako marunong mag-vlog. Charot. Yan. Tapos ibabad nyo siya ng one hour guys. Yan. Saka nyo balikan. Sana all binabalikan. Mahugot ka, hinday. Char. Ayan guys. Tapos ikalat-kalat nyo lang yan. Yan. Ganyan. Kalat-kalat nyo lang guys. Tapos after one hour guys, balikan nyo syempre. Tapos kusutin nyo na. Yan. Kusutin nyo lang yan guys. So pati ako nagulat niyan guys oh. Natanggal talaga siya as in. Yan. Kinukusot ko lang siya guys. Yan. Tapos, nung tiningnan ko, wala na. O, diba? Wala na, wala na paninilaw guys. So, ano pa inaantay nyo? Gayahin nyo rin yan. Yung mga uniform nyo guys na naninilaw yung kilikili. Ayan na yung sagot. So, gaya na.
So, ayan yung kabila naman guys. Yan. Isang oras lang, isang oras nyo lang siya ibababad guys. After nyo siyang budburan nun. Tapos, yun, kusutin nyo na. Mamamangha kayo guys. Sobrang ano, nata-, natanggal talaga yung dilaw. Yan guys, so tingnan nyo. Yan. Ayan na guys. Tingnan nyo guys. Puro naman ako guys. Mga mare, tingnan nyo. Ayan, oh see? Wala na. Oh my God, magic. Wala na guys, wala na. So, ano pa inaantay nyo guys? Gayahin nyo na. O, diba magic? So, salamat. Thank you for watching.